Hello mga Buu! Ayan, another day, another vlog, another travel series na naman tayo. Yahoo! So, for today's vlog, andito tayo ngayon sa Taiwan! Actually, kaninang umaga pa ako nakarating. Tapos, nagpahinga lang ako saglit kasi grabe, delayed yung flight namin ng two hours. E di, pagpunta ko dito sa Taiwan, paglapag ng eroplano, di lumabas agad ako kasi gusto ko makapagpahinga kasi sobrang pagod ko, wala akong tulog, galing akong trabaho kagabi. Pagdating ko ng airport sa Taoyuan, Taoyuan Airport, wala stick yan, nagkandaligaw-ligaw ako, di ko mahanap yung palabas papuntang ano, Airport Express. E di, sige lang, hanap lang ako. Tapos meron naman siya mga signage doon, kaso hindi ko alam bakit parang hindi ko makita kung ano yung dapat kong makita. Pero buti na lang may mga pwede akong matanungan doon. Makakaintindi naman ng English yung mga nandito kaya caring-carry lang. Tapos pagsakay ko ng tren, di bumaba na ako ng ano, ng Taipei Main Station. Walastik yan, nakakalito. <laughs> Ilang beses ako nagpabalik-balik. Hindi, ang ginawa ko, di sinundan ko yung, ano, yung Banan Line kasi blue line ang kailangan eh. Hindi ko makita yung ano, nung una nakita ko siya, Banan Line. Nung bandang naglalakad-lakad na ako sa bandang dulo, sasakay na ako ng M R T. Hindi ko makita yung Banan Line. Buti na lang talaga, mababait din yung mga taong nakakasalubong ko. Eh di nagtanong, nagtatanong-tanong na lang ako.
Ganito pala itsura ng Ximending kapag gabi. Grabe, ang <laughs> daming tao. Pero nakakatuwa kasi hindi siya ganong kainit. So, hindi siya nakakainis maglakad. Di ka masyadong pagpapawisan. Ayan, medyo marami lang tao pero carry lang kasi hindi nga mainit. So, inulit ko lang. Hanap tayo ngayon ng pagkain kasi nagugutom na ako. Tapos ang bango, ang bango dito. Ang bango dito, amoy pagkain. Nakakatuwa. Nakakaiba yung, kakaiba yung ano nun. Kakaiba yung kilig kapag puro pagkain na yung nakikita mo. Ayan, tagahanap lang tayo ng pwede natin kainin. Sige, dito sa kabila. Lakad-lakad lang tayo. Di ko kasi alam kung saan dito pwede kumain. Ay, ito yung mga nakikita-kita ko. Ayan, oo. Ayan, oo. Lagi ko ito nakikita pag sa, sa mga YouTube, YouTube. Lakad tayo dito sa kabila. Lakad na lang tayo dito sa pangalawa. Ayan. Kinikilig ako kasi ito lang yung nakikita ko sa YouTube. Ito lang yung nakikita ko <laughs> sa YouTube. Ngayon nandito na ako sa lamig pa. Sarap-sarap ng panahon. Ay.
Ha. Saan ba dito yung ano? Xing Fu Tang? Wait lang. Tingnan natin kasi naka-red pa. Ayan, so tingnan nyo. Ayan. Maraming mga ano, marami pala talagang motor dito. Hindi ko alam. May ganun-ganon pa pala. Ang daming ano. Ang daming tao. Ito ata yung sinasabi nilang ano, Shibuya part ng Taiwan. Ewan ko bakit, ewan ko ba. Wait lang. Ayan, nag-go na. Daming tao. Oh. Ayan. Ah, dito nga ata yung mga nakikita ko. Yung mga maraming kainan na dito sa kabila, sa loob. Dito kasi bawal na sasakyan, bali. Puro tao na lang yung mga makikita nyo. Ayan o. Haha. Ang bango, may pagkain. Kahit wala pa akong nakikita ng pagkain na may pagkain na. Ayan. Ayan, mga pa-souvenir, souvenir nila. Ganda dito. Ma- Maganda, ta- tama nga yung sinasabi ng iba na maganda nga yung vibe. Ayan. O, di ba? Feel na feel mo, turista. <laughs> Tama nga yung sinasabi nila na maganda nga yung vibe dito sa Ximending. So, kapag turista ka talaga, parang ito talaga yung pinakamaganda mong pupuntahan. Kasi, ayun o, iba-iba yung makikita mo. Parang andito na lahat, may mga damit. May mga pagkain dyan. May mga marami kang mabibilhan, iba't iba. Pero ang priority, <laughs> priority, priority natin ngayon is makahanap ng pagkain. Ay, may nakita, ala, nakita ko si yung Jujutsu. Pero dito sa gitna, titignan natin kung meron bang mga makikitang foods. Pakita ko sa inyo yung Jujutsu. Grabe, hingal-hingal na ako. Teka, hanapin ko lang saan ba yung ano. Ah, ito. Ang haba ng pila. Ayan siya, oh, ang haba ng pila. Pero parang naamoy ko nga yung ano. May naamoy akong kakaiba. Pila na lang ako dito. Ayun. Yan, iba't ibang. Ay, ito yung stinky tofu. Stinky tofu. Pero hindi pa ako ready ano yan, tikman. Baka sa mga susunod na araw na lang. May naamoy ako kakaiba. Yung ano ata, yung stinky tofu nga yung naaamoy ko. Grabe, kakaiba. Ang bango.
Ang baho! Kakaiba pala talaga yung amoy niya. <laughs> Sabi ko pa naman gusto kong itry, gusto kong kainin. Kaso parang hindi ko na siya matatry. Hindi ko kaya. Ang, ang baho. <laughs> Parang feeling ko naninikit siya sa damit ko. Sana wag lang manikit. Ang daming tao, nakakatuwa. Kasi hindi pa masyado mainit din. Yeah, kaya natutuwa ako. Tignan nyo na lang sa kabila. Ayan yung, ayan yung Ximending ngayon. Yan, ang daming tao.
Please take before you uh, try this lucky fortune. Yeah, candy in here. Two hundred twenty. 纪念的，
我说也很懒惰，
都是免费的，已经
一加面包，全新鲜食材制作，传承正宗亲子堂小笼包。
Before the
Tikman na natin siya. Hey, sana masarap. Excited ako. Nag-expect ako. Haba ng pila.
小笼包是我们开店
Tikman na natin kung deserving ba talaga yung pag-overhype niya sa YouTube. Masarap siya dapat pala. Hinahalo talaga yung ilalim. Kasi kapag sa ilalim lang yung sisipsipin mo, sobrang tamis niya. Pero kapag yung ibabaw naman, ang tabang.
好的，来这些
Masarap siya. Pero kapag yung ibabaw lang yung titikman mo, ang tabang. <laughs> Hanap tayo na ano, pwedeng kainan. Hmm. Kapag natutunaw na yung ano, kapag natutunaw na yung sa ilalim, kasi mas may maskubado kasi siya. Ayun, no? May maskubado siya. Pag natunaw na yung ano, yung maskubado, ano, pumapantay na yung lasa niya. Masarap siya.
Ay, may kumakanta dun sa gilid. Bye. Hanap natin. Ano kaya masarap kainin? Gusto ko ng fried rice eh. Naghanap ako ng fried rice. Wala akong makitang fried rice. Dito kaya sa mga gilid-gilid. Tignan natin kung meron sa mga gilid-gilid. May mga food stall eh. May mga food stall. Maraming food stall dito. Tapos, kaso baka, hmm, hindi ko alam saan ba. Tingin tayo sa iba. Ah, hindi ko alam. Ah, teka. Tingnan natin dito sa kabila. Tingnan na tayo dito sa kabila. Hmm! Marami dito. Paproblemahin ko na lang siguro talaga yung... Ay, nag-aalisan sila. Nag-aalisan yung mga ano, mga nagtitinda. Ah, baka ano, baka bawal. Doon lang tayo sa kabila. Lakad na lang tayo tayo dito sa kabila. Nangawit na ako. Hanap na lang tayo ng pwede nating kainan. Hindi ko rin kasi alam eh. Na sobrang dami. Sobrang daming option. <laughs> Wala akong mapili. Ah, bakit may nakahubad? <laughs> Hanap tayo ng ano pwede nating tambayan. Ah, kasi nangangawit na ako eh. Parang gusto ko, gusto ko talagang kumain. Nagugutom na ako.
那么足够，痛苦我渐渐都变成真心。
I remember you said we gonna work it out. One day I tried my best, but I still cannot work it out myself. Where are you? I lost you from the day the sky was falling. I tried my best to.
Tara. Nakita ko na.
Ito lang yung kinaganda sa ano sa Ximending. Ay, hindi. For me, itong Ximending, maganda siyang lugar para sa mga turista na ano, yung gustong gumala paggabi. Kasi buhay na buhay siya, oh, tingnan nyo. Ang daming tao. Marami kayong makikitang iba-iba. Kaso nga lang, sa sobrang dami, hindi ko naman na alam kung anong kukunin ko. Naghahanap ako ng ano eh, pwedeng makain. Ay, yung mukhang masarap. Ayan, hanap pa tayo ng iba. Nakakaamoy ako na ano, nakakaamoy ako ng barbecue. O, di ba? Sa gitna ako dumaan. Oh, may barbecue. Tas, ay, may nakita akong ano, oh, tanghulo. Tang, tang, hulo, hulo. Tanghulo. Ay, ang cutie, oh. Ang cutie. Ayan, hindi ko alam kung ano yan. Wow. Gusto kong kumain. Ano bang pwedeng makain dito? So, fried rice. Saan ba may fried rice? Kanina may nakita akong ano eh, takoyaki. Mamaya bili tayong takoyaki. Yan. Andito tayo ngayon sa tabi ng basurahan. <laughs> Sabi ko kaya pa, kaya pala ang baho. Kasi sabi ko, bakit ano? Parang kakaiba yung amoy. Pagtingin ko, basurahan pala. So, tara. Yan, nalaglag pa yung wallet ko. May na-realize ako, kanina pala, hindi pala bukas yung ano ko. Hindi pala bukas yung mic. Ang labo ng ano ko, ang labo ng pagkaka-vlog ko. Pero ayan, tignan nyo. May nagpo-perform ako. Nandito na tayo kanina, so ibig sabihin, naka-ikot na tayo. Um, iniisip ko kung mamimili na ba ako ng ano, mamimili na ba ako ng pang, pang pasalubong. Kasi nakita ko na yung ano, yung Mister Ho, yung sikat na ano nga na parang, ay, sikat na pasalubong dito sa Ximending kasi mura lang siya. Mura lang siya compared sa mga groceries. And makikita niyo ang daming tao. Ito yung mochi. Lagi ko nakikita.
Magugulat ka na lang may mga kumakausap si, ah, ito yung naamoy kong barbecue kanina pa. Yan o. Oops. Ayan o. Ay, mukhang masarap. Ito yung sausage oh. Tanghulo. Parang galing na nga ako dito kanina. Nakaikot na ako. Hanapin ko na lang yung, <laughs> yung pabalik. Ay, hindi. Hanapin ko yung ano, yung may mga nagtitinda kanina ng takoyaki. Dito lang yun eh, sa gilid. Nakita lang siya sa gilid kanina. Ah. Ang, ang tawag dito, mahangin siya. Mahangin. Tapos, hindi mainit yung singaw ng hangin. Kaya, masarap maggala-gala. Hindi, dito na lang tayo. So, kung sana dumaan sa gilid. Kaso, may mga nakaharang kasi. Hanapin ko lang yung ano, yung ibang mga pagkain. Nabusog ako dito sa iniinom ko. Hindi pa nga ako nakakakain. Saan ko ba nakita yun? Kaliwa. Saan ko ba nakita? Hindi ko matandaan. Saan ba ako galing kanina? Ah, dito. Galing ba ako dito kanina? Ang sarap dito. Ayan o. Ayun o, may kumakanta. Kanta kaya ako. <laughs> Agawin ko yung mic kay ate, no? Agawin ko yung mic kay ate, no? Bigla ko na lang yung kakanta. Ala, hindi dito yung kanina. Saan ba yung kanina? Ayun o, merong welcome to Ximending. Welcome to Ximending. Kaso ba't parang, parang namatay yung mga ilaw? Nawala yung mga pagkain. Ah, dito, dito, dito. Ay, hindi. Hindi ako dito galing kanina.
Hindi ko matandaan saan ba ako nag... Ay, ito yung Starbucks. Pagpunta ko dito sa Starbucks, kumaliwa ba ako? Hindi ko na maano maalala, pero galing ako dito sa kabila eh. O tama, galing ako dito sa kabila. Dumiretso ba ako? Hindi ako dumiretso eh. Ah, wait, wait, wait. Tingnan yung view. So ngayon, hahanapin ko yung takoyaki na nadaanan ko. Ay, may McDo. Nakita ko yung McDo. So, hindi ako dito galing kanina. Hindi ako galing, dito nang galing kanina. Saan yung hotel ko? <laughs> Wait lang. Mag Parang feeling ko kailangan ko na mag-Google Map. Wait lang. Yan lang yung hotel ko. Ximen Citizen Hotel. Tara. Pasukin na natin. Habang wala pang sasakyan. Yan. First day na first day ko, dalawang beses na ako naligaw. <laughs> Dalawang beses ako naligaw kanina. Ayan. Char, dito tayo. <laughs> Hindi pa. Saan ba ito dito? Dito yung di ba? Ay, dito, dito. Bago ko pakita sa inyo. Yan. Pagod ako. Sara ko lang. And then, balikan to my hotel! Simple lang naman yung hotel ko. Ayun na. Pagkapasok nyo, ayun na. Hinihigaan. Magulo na siya kasi galing na ako dito kanina. May T V. Pero ayan, may bintana siya. Isa sa pinaka nagustuhan ko eh. May bintana. Tapos, yan, merong free water, may tea, may kettle, yung baon ko. Marami siyang, tsaka marami siyang saksakan. Ay, nakakatuwa. Tapos, merong mini ref. Yan. Baba ko na yung binamili ko. Yan. Medyo makalat na siya, no? First day ko pa lang. Actually, hindi ko pa halos full day. Eh, wait lang.
Tapos, C R. Ay! Buksan ko pala muna yung ilaw. Ba't di ba hindi ko binubuksan? Yun. Yung C R. In fairness, malinis siya. Kaya nagustuhan ko rin siya, maluwag. Ah, pagod ako. In fairness sa Ximending, ah, nakakatuwa. Ano, ang tawag dito? Ang daming tao, pero dahil nga sa maganda yung panahon, di ba? Hindi siya masyadong ano, taglapot, hindi siya, hindi ako naglalagkit. Ano, alam mo yun, nasa pawisin. Hindi ka masyadong maglalagkit kasi nga mahangin. Ang, ang sarap ng simoy ng hangin. Tapos yung hangin pa, kada ganun mo, langhap mo, ah, may pagkain. Wala lang, share ko lang. So, ayun, kakain lang muna ako. Grabe, sumakit yung katawan ko. Naglakad lang naman ako. one hour and thirty minutes lang ata ako naglakad. Pero parang ang dami kong nakita, no? So, ayun, kain lang muna ako. Bye-bye.
Pakita ko lang sa inyo yung binili ko kanina. Pang dinner. Worth thirty-five N T D. Sarap niya, braised pork. Braised pork siya. Mm. Tapos, binili kong xiaolongbao sa seven eleven. Kasi nakikita ko to sa TikTok. Must try daw to. At in fairness, masarap nga siya. Nakadalawa na ako. Masarap nga siya. Mm. Good night na. Bukas na ulit. <laughs> Good night. See you tomorrow.